Tanghali po, ako po si Jennifer Bernardo. Dito po kami ngayon sa PGH, nakakonfine po aking anak. Simula pa po nung August 28 hanggang ngayon po November 15. Humihingi po kami ng tulong pag-provide po ng home ventilator para po makasama na po namin ang aming anak, maiuwi na po namin siya sa bahay. Makasama po niya ang kanyang kapatid at ang kanyang kakambal. Si Raffy Tulfo, sana po matulungan mo po kami. Makauwi po kami bago po matapos ang taong ito. Maraming salamat po.
Okay. Shucks.
Ayan po si Gion, before and after po, no? Napakaliksi ng bata po, no, bago po mangyari. Ma'am, baka pwede niyo pong i-explain kay Attorney Pau kung ano po ang sakit po ni Gion.
Bali yung sakit niya po, ang tawag po is SSPE. Yung SSPE po.
Ano po, ma'am? SSPA. Ano po ibig sabihin nun, ma'am?
Ano, subacute sclerosing panencephalitis.
Sakit po yun saan, ma'am? Sa buto?
Sa utak po, bali may virus po, nagtatago daw po sa ilalim ng utak. Nakuha daw po niya yun nung 4 months old kasi siya, nagkatigdas po sila.
Oo.
Tapos ngayon, bali, na-ospital naman po sila. Kumbaga nauna po yung tigdas bago po yung bakuna ng measles. Meron daw po yung virus na umaakyat sa utak, doon daw po nagtatago. Kaya yun po yung umaatake po sa kanya ngayon.
Kailan po nagkatigdas si baby?
4 months old po.
Nung 4 months old, tapos lumabas, nagmanifest lang, ma'am, itong SSPA. Kailan po?
Nung June po nag-start, first week po ng June po namin napansin sa kanya.
Ano po ang nangyari kay baby nung June, ma'am?
Nung una po, parang para po siya nagkaroon siya ng amnesia, unti-unti po siyang nakakalimot.
Amnesia, okay.
Opo, tapos yung lakad niya, pag gewang-gewang siya, hindi na siya makapaglakad ng maayos.
Mm-mm.
Tapos pati yung pagkain niya, hindi na siya makakain ng maayos.
Mhm. Mhm.
Tapos hanggang sa yun, pinaano namin siya, pina-check up.
Mm-mm.
Tapos po nung pina-check up po namin siya, kasi nagbakasyon po kasi kami nung sa probinsya eh.
Opo.
Bali doon po lumabas po yung sakit niya.
Mm-mm.
Tapos nung pina-check up po namin siya, sabi po sa amin ng doktor, kailangan daw po namin ng neurology. Kaya dinala po namin siya sa Bacolod.
Mhm.
Bali malayo din po yung Bacolod sa. Tapos nung ano, sabi ipa-CT scan.
Opo.
Tapos nung pina-CT scan, sabi nung doktor, nung wala namang nakita sa CT scan, kaya kailangan daw namin bumalik agad ng Maynila para daw po ma-MRI siya para kasi malaman kung ano eh.
Mhm. Opo. Mas detalyado kasi pag MRI. Tapos ano pong nakita?
Opo. Ngayon, pagdating po, bali matagal pa po kami nakabalik dito kasi naghagila pa po kami ng pamasahe para po makapunta dito.
Mm. Mm.
Tapos pagdating po namin dito, bali nagpa-check up kami agad sa ano, kinabukasan sa nung June 28.
Mm.
Nung June 30 nagpa-check up kami agad sa PGH. Ngayon, hindi rin naman kami inano, sabi lang na mag-follow up check up ganyan. Kaya ang ginawa namin, gumawa kami ng ibang paraan.
Naghanap kami ng pedia neuro na pa-check upan. Tapos nung pagka Wednesday pa yon, mga after one week pa. Tapos nung pagka pa-check up namin sa pedia neuro, sabi sa amin nung ano, kailangan na daw siya ma-confine.
Mhm.
Sabi sa amin, binigyan kami ng referral para sa PCMC. Pagdating naman namin ng PCMC, yun, nag-antay kami doon maghapon. Tapos pinaano din kami, pinauwi din kami noon eh kasi puno puno daw po.
Okay, pero nung August, ma'am, kayo po ay na-confine na si Baby Gion, tama?
July pa po siya na-confine.
July siya na-confine. At doon, base po doon sa video na inyong pinakita, ma'am, mukhang wala po siyang malay. Ano po ang estado ngayon ni Baby Gion?
Ngayon po, nagigising naman po siya, tapos gumagalaw, pero hindi po siya nagre-response. Tapos yung mata niya, ganyan lang, pero gumagalaw naman po. Bali parang paralyzed po siya talaga, ganun. Parang nagagalaw naman po niya, nauunat po niya, hindi na po.
Nagagalaw po ba niya yung mga kamay niya, ma'am? Nakakapagsalita po ba siya?
Wala na po, parang bedridden po siya, ganun.
At ito po ay nangyari mula pa nung July hanggang sa ngayon.
Opo, nag-start po siya nung June, tapos tuloy-tuloy po yung hanggang sa ganyan na po siya.
Okay. Ito pong ventilator na inyo pong hinihingi, ma'am. Ito po ay gagamitin ni Baby Gion pag inuwi po siya sa bahay, tama po?
Opo, para po matulungan po siya sa paghinga. Kasi, opo, kasi nakatracheostomy na po siya.
Kasi pati paghinga ba niya? So butas na po yung lalamunan niya.
Opo, bali doon po siya kumukuha ng hinga po. Hindi po siya pwede naman iuwi pa pag wala pong ganun.
Bakit daw po kailangan ganunin, ma'am? Hindi na ba siya makahinga ng sarili po? Ganun po ba yun?
Hindi daw po niya kaya kasi sobrang baba daw po ng hinga niya. Humihinga po siya pero sobrang baba po. Sobrang hina. Hindi niya po kakayanin.
Okay. Si Mr. po, ma'am, ano po ang trabaho?
Bali, ano po siya, kitchen staff po.
Kayo po, ma'am, may trabaho po ba kayo?
Wala po. Nag-aalaga po sa kanila.
Ilan po ang inyong mga anak?
Tatlo po. Bali, yung may isa po kami panganay tsaka yung kakambal niya po.
Okay. So ngayon, si tatay ay siya po ang nagbabantay kay Gion, tama po ba?
Opo.
So hindi din nakakapagtrabaho si tatay dahil inaalagaan yung anak niya. Sige ma'am, kausapin muna natin ano, si Gino Bernardo, yung tatay po ng bata, para makausap natin kung ano po ang kalagayan ngayon ni Baby Gion dahil siya yung kasama niya ngayong hapon.
Opo.
Good afternoon po, Sir Gino.
Good afternoon po, ma'am.
Yes, sir. Opo, nandito po ang inyong may bahay, si Ma'am Jennifer Bernardo. Live po tayo dito sa Wanted sa Radyo. Sir Gino, sa kasalukuyan, dahil kasama po kayo ni Gion, ano po ang estado niya, sir? Kamusta naman po ang lagay niya?
Ganun pa din po, bedridden pa rin siya, napakatipid niya pa rin, napakatipid niya pong kumilos. Bali, hindi naman na po siya ginagamot.
Mhm. Mhm.
Need lang talaga po namin ng ventilator lang para makauwi na po kami kasi nahahawa po siya dito sa mga infection, sa mga sakit ng mga pasyente po dito eh.
Okay. So kailangan na siya maiuwi dahil nahahawa na po siya doon sa mga ibang tao.
Opo. Mahahawa.
Opo, opo. Nagkakahawa na po kasi ng infection dito. May time po na nagkakaroon siya ng sakit ulit dahil na-infect po sa ibang mga pasyente po.
Oo. At si Gion ba ngayon, Sir Gino, ay nakakakilala pa po? Kilala pa po kayo ni...
Hindi. Hindi po.
Hindi na po, ma'am.
Hindi na...
Kahit, hindi, nakatingin lang po siya sa kawalan po, eh. Hindi po siya nag-response po talaga.
So wala po talaga kahit po blink ng mata, hindi po niya kayo nare-recognize ng ganun, ma'am?
Hindi na.
Kahit nga po mag-blink po siya ng mata, hindi niya po magawa. Kaya ang ginagawa po namin, hindi po siya pwede mag-stay na nakamulat po.
Hindi na po siya nagbi-blink.
Nilalagyan po namin siya ng tape. Recommended naman po ng doktor yun kasi magsusugat daw po yung eyelid niya pag lagi siya nakadilat po. Yung gamot po kasi na nireseta sa Gion po, para lang po yun sa pagbagal ng pag-progress ng sakit niya. Parang pinaka-maintenance po talaga. Pinaka-worst po talaga, ma'am. Sorry ah.
Mm-mm.
Hindi po for good talaga yung gamot eh. Pangpabagal lang po talaga siya ng ano. Kaya nga po, humingi kami ng tulong sa inyo po na sana magbigyan kami ng ventilator para makasama pa po namin ng kahit paano matagal yung anak namin.
Okay. Sige po. Maraming salamat po, Sir Gino. Kausapin po natin ang doktor na nag-check up po kay Baby Gion, Dr. Ayi Turalde. Siya po ang Chief Resident ng UP-PGH Department of Pediatrics. Magandang hapon po, Doc.
Hello po, magandang hapon po, attorney. Naririnig po ba ako ng malinaw?
Yes, magandang hapon po. Yes po, malinaw na malinaw po, Dr.
Opo, mabuti po.
Ayi. Ma'am, may question lang po kami.
Opo.
Ano po ba ang sakit ni Baby Gion, itong SSP? Kung maaari po, ibigyang linaw niyo po sana kami kung ano po ang sakit na ito, ma'am.
Opo. Actually, mabuti po ang mga nasabi ng tatay at nanay. Very informed na po sila. So, ang subacute sclerosing panencephalitis or SSPE, ito po ay komplikasyon po actually ng tigdas.
Mhm.
So, tama po yung sinabi ni nanay.
Mhm.
Ang tigdas po ni Gion ay 4 months of age po niya nakuha. At kung ang virus po ay namalagi po, no, ang pagkakasay po nila ay sa ilalim po ng utak, na ibig po sabihin sa nerves po ng ating utak, pwede po mamalagi doon ang virus at kung sakali po na magkaroon po ng trigger na pwede po ulit kumbaga mabuhay yung virus, aatakihin niya naman po ang mga cells natin sa central nervous system.
Mhm. Mhm. Opo.
So, ito po kaya po sa utak po ang atake nito.
Okay.
Pwede po talaga na years bago po ulit umatake yung virus ng measles, no? Ang tigdas po ay measles.
Mhm.
So, ito pong sakit na ito, Doc, it can take years. So, ito po ay nagkataon lamang na 5 years old si baby Gion. Pero posible po na 10 years old, 15 years old, tsaka lang po matrigger at magkakasakit po siya.
Opo.
Tama po?
Totoo po. Hindi rin po lahat nagkakaroon po nito, no? So, certain population lang po na nagkakatigdas ang nagkakaroon ng SSPE.
Mhm.
Ang usual po sa pag-aaral ay 7 to 10 years po after magkatigdas.
Ang usual na nangyayari, 7 to 10 years from the day na nagkatigdas siya.
Opo. Yes po.
Okay. At sa kasalukuyan, Dr. Ayi, meron po bang lunas, meron po bang gamot dito po sa sakit na ito?
Opo. Nako, yung kinakatakot po namin every time na nangangausap po ng pasyente, no? So ang SSPE po kasi ay chronic complication na po at ito po ay wala po talagang direct na lunas. So, tama rin po yung pagkakaintindi ni tatay na parang palliative po o pinapabagal po natin yung progression. At the same time po, ina-address po natin yung mga simptomas na pwede pong ma-experience ni Gion para po mas gumanda po yung condition niya. Pero yung direct po na lunas, wala na po itong lunas.
So, ito talaga ay lifetime na kaharapin, kumbaga, nung bata at pati na rin po ng kanyang buong pamilya.
Opo.
Tama po?
Tama po, attorney.
Oo. Pero sa inyo pong practice, Dr. Ayi, karaniwan po, ano po yung ginagawa ng mga magulang upang maibsan po yung nararamdaman po ng bata?
Si Gion po, may staging po ang ating subacute sclerosing panencephalitis.
Mhm.
At kay Baby Gion po ay nandun na po tayo sa stage 4 na po tayo. So yung ibig pong sabihin nito ay nagpo-progress na po talaga. Ang simptomas po o ang nangyayari po dito ay nasa persistent vegetative state na po ang ating pasyente.
Opo.
Ibig pong sabihin talaga ay wala na siyang malay.
Opo.
Gigising, tutulog po siya pero hindi na po siya nagkakaroon ng malay. Ang ginagawa po natin pag ganito po kasi, ang ayaw po natin ay unti-unti na pong mawawalan po ng brain function. So more of supportive po ang ginagawa natin. Sa ngayon po ay parang ina-assist po natin ang pamilya.
Mhm.
Kaya rin po natuwa ako na maganda po yung naiintindihan po nila mommy at saka ni daddy yung kondisyon ni patient kasi kailangan po nating matulungan yung pamilya sa pag-aalaga sa home care at the same time po yung further po kasi na progression, hindi po magiging madali yung magiging journey po nila.
Yes po.
Lalo't nasabi natin na wala pong direct na lunas itong sakit na ito.
Yes po. At Dr. Ay, ito po para sa kamalayan din ng mga manonood, hindi lamang po namin. Ako personally, hindi ko po alam na may ganyan pong sakit at first time ko pong maririnig din yan.
Opo.
Ito po ba ay nangyayari kapag halimbawa hindi napabakunahan yung bata ng tigdas or kahit napabakunahan po sila ng Anti-tigdas po?
Magandang tanong po yan, attorney, no?
Mhm.
So kaya ipapasa ko rin po na mahalaga po talaga ang ating immunization o bakuna.
Mhm.
However po kay Gion, kasi 4 months of age po niya siya nagkatigdas. Sa ating program of immunization po, expanded program of immunization, ang earliest po na pwede tayong magkaroon ng measles vaccine ay 6 months kung may outbreak.
Mhm.
Pero ang usual po ay 9 months of age at saka po 1 year of age.
Okay. Ah. Okay, so hindi pa talaga siya pwede kumbaga na magka-vaccine.
Opo. Ibig sabihin, opo. Yes po. Opo. So at that time po, hindi pa po talaga siya mababakunahan, kumbaga. So naunahan po siya ng tigdas bago po siya mabakunahan.
Mhm. Nako.
Opo. Pero po ang isa pa po dito ay of course po no infectious ang tigdas. So ibig pong sabihin may nakapaghawa, may index patient po tayo na nakapaghawa ng tigdas kay baby.
Mhm. Doon sa bata. Mm.
Opo.
Ano po yung posibleng preventive measure na i-take po ng mga nanay, mga magulang, hindi lamang po nila Ma'am Jennifer sa iba po nilang anak, pero sa mga manonood po natin, ano po yung pwede nating maipayo na preventive measure, ma'am?
Opo. Opo, totoo po yan. Mahalaga po yung preventive measures po natin. So ang measles po ay, actually ang port of entry niya po ay respiratory tract, no? O kaya yung ating daluyan ng hangin. So ibig pong sabihin, ito po ay contact kapag large droplets or small droplet na aerosols.
Mhm.
So mahalaga din po na nalalaman natin yung simptomas. So ang usual symptoms din po, no, parang kahit ano pong viral infection, para lang din pong may ubo, sipon, kaya po mahalaga yung pagsuot ng mask.
Mhm. Mhm.
Tapos po yung ating pag-hand washing. So kapag mga babies po talaga, ayaw po natin na may naghahawak talaga sa kanila ng kahit anong may simptomas ng ubo, sipon.
Okay.
Yung the rest po na kapag tigdas, may tinatawag po tayo na 3 C's. As in letter C.
Mhm. Okay.
Coryza, cough, conjunctivitis.
Okay.
Tapos yung, opo. So yun po yung tatlo na usual po. Tapos nagkakaroon na po nung alam natin na, opo, yung mga rashes.
Tigdas. Okay. So usually may, ano yan ma'am, cough, may conjunctivitis which is yung sa mata, tama po ba?
Opo. Tama po, namumula ang mata.
Ano po yung isa ma'am?
Opo.
Ano po yung isang C?
Coryza ay para pong nagsisipon, runny nose.
Ah, runny nose. Okay, so yun yung mga karaniwan pong sintomas ng magkakaroon ng tigdas.
Opo.
Tama po?
Opo.
Okay.
Tapos yun na po, magra-rashes na po sila.
Mhm, mhm.
Opo.
Okay. Huling katanungan, Dr. Ayi, ito pong ventilator, ma'am, na ihahandog po natin kay Baby Gion. Ano po ang magiging tulong nito sa kanya para maibsan po ang kanyang nararamdaman, ma'am?
Opo. Tama po yung pagkakaintindi nila, Mommy at Daddy. Again, nun sa Kailangan po ng tulong ni Gion sa paghinga. So yung ventilator po, dun pa lang pa sa pangalan ng machine, mechanical ventilator, ito po talaga yung tumutulong kay baby na mag-trigger po ng hinga niya.
Mm-mm.
Kung hindi man po, depende po sa settings nun, kung hindi man po mag-trigger ng hinga, pwede rin pong automatic na hihinga yung machine for the patient. No? So, sa kalagayan po, since brain po ang ating tinatamaan nitong SSPE, pag nag-progress po yung symptoms po kasi pati po yung respiratory center po ng brain, pwede po siyang tumigil na po sa pag-function. So, hindi na po talaga makaka-trigger ng hinga si Gion. So, ito po, siya po yung hihinga para sa pasyente. Sa ngayon po kasi na persistent vegetative state po si Gion, ibig sabihin po, may mga wake hours pa din po siya.
Okay, so Kami po, Dr. Ayi, ay lubos na nagpapasalamat po sa inyong panahon ngayong hapon at sa pag-take po ng aming tawag at pagbibigay impormasyon ukol po dito sa sakit na ito.
Opo.
Alam po namin na marami pong mga magulang ngayon na nanonood na nakikinig po sa inyo at malamang ay makikinig din po sa inyong payo upang maiwasan po yung ganitong sakit sa kanila pong mga anak. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Thank you rin po, attorney. Thank you rin po sa pamilya po ni Gion para sa pag-effort po para sa anak nila. Alam kong ginagawa po nila yung best nila. Thank you po.
Thank you so much po. Thank you so much, Dr. Ayi Toralde Mapili, ang Chief Resident po ng UP-PGH Department of Pediatrics. So, Ma'am Jennifer, ganito po. Yung ventilator, ma'am, na hinihingi ninyo, wag niyo na pong alalahanin yan. Kami na po ang sasagot niyan, ma'am.
Salamat.
Si Senator Raffy na po at si Congresswoman Jocelyn po ng ACT-CIS, ma'am, ang bahala po sa inyong ventilator. Wala na po kayong poproblemahin pagdating po doon, okay?
Salamat po.
Para po kay Baby Gion, ma'am, sana po kahit sa maliit na bagay siya rin, makatulong tayo sa kanya. Bukas na bukas din, ma'am, pupuntahan po natin yan. Papupuntahan po natin sa staff para po maibigay na po natin, ma'am, yung ventilator. Mabili na po kung ano po yung kailangang bilhin.
Sir, maraming maraming salamat po na matutulungan niyo po kami. Sana po mapagpatuloy po kayo pagpapalain na marami pa po kayong matulungan. Salamat po.
Mm-hmm. Sir Gino.
Po.
Yes, sir. Sir, kagaya po ng nabanggit ko kay Ma'am Jennifer, kami po dito sa Wanted sa Radyo, si Senator Raffy at pati na rin po si Congresswoman Jocelyn Tulfo ay tutulong po sa inyo, sir, para po makuha at mabili na po itong ventilator para kay Baby Gion.
Salamat po. Maraming maraming salamat po, Sir Idol Raffy, sa kay Congressman po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Kung ano po yung maitutulong natin, pati po yung gamot kung kinakailangan po na mabili pa po yan, kung ano po yung mga yan. Ipakita niyo lang po sa amin, ma'am, yung mga reseta para matignan po natin kung saan po mabibili.
Opo. Opo.
Tapos, wag niyo na pong alalahanin, ma'am.
Salamat.
Suportado po kayo ni Senator Raffy, ma'am. Kagaya nga po ng sinabi ko, nanonood po sila ngayong hapon ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. At sila po ay in full support, ma'am, sa inyo. Wala na po kayong alalahanin kay Baby Gion.
Salamat po.
Makakauwi na po siya, makakasama po niya yung mga kapatid niya. Hiling po sana namin, sana po Magkaroon kayo ng Merry Christmas. Kayo po ay magkasama-sama ng buong pamilya po sa inyong tahanan.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Nanay, ito po, dala po namin yung mga groceries para sa inyo pong anak. Andito rin po, nabili na rin natin, no, yung gamot po niya. Kasabay po nito yung diaper, tapos yung mga gatas po na kailangan niya. So nanay, ay etong mga gamot na po, ito ay maiuwi ninyo po doon na sa pag-uwi sa Parañaque.
Sa bahay. Opo. Bali sa bahay na po ito magagamitin.
Okay. Sige po nanay, maliban po dito ay magbibigay rin po ng tulong si Cong Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List ng guarantee letter po na worth 15,000 pesos para magamit niyo po para kung may mga bibilin pa ho kayong mga gamot o iba pa hong kakailanganin niyo ho sa loob ng hospital ay di niyo na po poproblemahin. Ito po ma'am, yung worth 15,000 na guarantee letter mula po kay Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List.
Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po talaga ito para po sa anak ko po. Hindi po talaga ako makapaniwala. Maraming maraming salamat po.
So ngayon po, hintayin na lang po natin yung ventilator. Darating po ito ng Monday at tetest po natin, no, na para maturuan po kayo, mag-guide kung paano po ito gamitin sa inyo pong bahay. Okay po ba yun?
Opo.
Okay, sige po.
Idol Raffy, maliban po sa ventilator na ibibigay natin kay Gion, ay mag-aabot din tayo ng generator, ng oxygen tank para po sa kanyang anak. Ngayon ay eto, nandito tayo ngayon sa Dragon DK Trading para bumili ng generator just in case na mawalan ng kuryente sa kanilang bahay, magagamit pa rin nila yung ventilator. Sir, magandang araw. Paano po ito gamitin?
Gamitin natin to, madam. Kailangan, tingnan muna natin dito sa BAC niya, sa DC. Kailangan wag tayong bababa ng 12 volts. Pag bumaba po kasi ng 12 volts yan, ma'am, para siyang iingay. Kailangan i-full charge muna siya hanggang mag-14. Apo.
Pwede po, sir, yung ventilator gamitin rito.
Pwede po, pwede po. Basta wag po siyang lalampas ng 400 watts. Kasi maximum po talaga natin ito hanggang 400 watts lang. Wag po tayo lalampas doon.
Pwede ho ba masample natin kung gagana? Ayan. Ito po, ilang watts po ito, sir?
Ang gagamitin po natin itong Lotus na Orbital Sander. Ang wattage po niya is 280 watts. So pwede pa rin po kasi 400 watts naman po yung generator natin.
Mga ilang oras to, sir, bago maubusan ng battery?
Mga ganyan, madam, mga pag na full charge po siya, usually mga 4 to 5 hours lang.
Pwede na.
Tapos tingnan nyo na lang din dito sa ano niya, sa display niya dito sa DC, kung 12 volts pa pataas pa siya, pwede siyang gamitin. Huwag lang bababa po ng 12 volts. Ito po siya. Dalawa po yung outlet, isa sa taas, isa na rin po sa baba. Parehas lang din po. Pag mag-USB naman po kayo sa mga cellphone, pwede naman po. Dito naman po tayo sa USB. Ito yung pinakang power on and off niya. Tapos tatlo na po yan, pwede kayo dyan mag-charge.
Kukunin na po namin yan, sir.
Tapos kung sa solar naman, meron naman pong abang.
Ah, okay.
Kung halimbawa, i-charge nyo siya ng 14 hanggang 14, meron po siyang abang. Kung may solar na kayo dati, meron naman po yung parang ganitong ano, charger. Dito po siya i-charge. Dito ang abang niya. Yan lang po.
Okay, sir.
Sir Gino, Ma'am Jennifer, nandito po kami ngayon ulit sa PGH dahil para iabot po yung generator, yung digital blood pressure monitor po para kay baby at syempre po dala rin namin yung oxygen tank dahil nabanggit po ninyo, kailangan na kapag bibili ho tayo ng ventilator, may kasama na po itong oxygen. So ito po ma'am, 50 pounds po yung binili po namin. Ano nga mensahe niyo po para kay Senator Raffy Tulfo?
Senator Raffy Tulfo, Idol, maraming maraming salamat po sa ventilator, sa oxygen tank, dito po sa generator, saka sa pang blood pressure po. Maraming maraming salamat po. At saka kay Congresswoman Jocelyn Tulfo, maraming maraming salamat po sa inyo. Napakalaking tulong po talaga ito para sa amin, lalong-lalo na po sa anak.
Opo. Okay, sir, ano po ang message niyo po kay Senator Raffy at kay Cong Jocelyn Tulfo?
Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po sa tulong nyo. Pati po kay Congresswoman Jocelyn po. Sana po lagi kayong pagpalain at kasangkapanin pa ng nasa itaas. Maraming maraming salamat po talaga. Magagamit po ito ng baby namin. Salamat po.
Maraming salamat po sa kay Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS. Napakalaking tulong po talaga ito para sa amin. Maraming maraming. Sana po patuloy pa po kayong pagpalain ng nasa itaas. Sa ganun po, marami pa po kayong matulungan ng mga mahihirap kagaya po namin. Tsaka yung mga nangangailangan po ng tulong.
Okay. So idol, nabili na natin no, yung mga gamot ni baby. Tapos yung ventilator, hinihintay din po natin ngayong araw. Magbabayad na rin po tayo. At ito po, Nay, pwede nyo na ho ito na maidala po sa ward para just in case kapag ready na po yung si baby na mapauwi, pwede na ho rin nyo rin idala yan. Sir Sidney, ito po yung 40,000 pesos pangbayad po sa ventilator para po sa patient namin na kay si Gion.
Aba, aba.
Pabilang po.
35, 36, 37, 38, 39, 40. Thank you po, Senator Idol Raffy Tulfo. Thank you po.
Ito na po ngayon yung aming anak po. Nandito na po siya sa bahay. Mas naalagaan na po siya namin. Idol, maraming maraming salamat po sa tulong mo po. Dahil po sa iyo, nakauwi po kami ng bahay. Mas naalagaan pa po namin yung anak po namin dito sa bahay. Kay Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS po, maraming maraming salamat din po sa binigay niyo po sa amin na GL. Sana po patuloy pa po kayong bigyan po ng lakas para po marami pa po kayong matulungan gaya po namin na mga nangangailangan po. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po.